Hello mga kapibi, uh, magandang araw. Ayan, kumuha naman tayo ng ginto. Uh, nireview ko na lang yung ano mga kapibi, yung pinagpisilan namin ng lupa para makakuha ng ginto. Nireview ko na lang doon. Ayan, na binanlas ko. Kasi ano mga kapibi, pinagbawalan na kaming manguha ng ginto doon mga kapibi sa taas. <clears throat> Kahapon dito kami, kakuha kami ng Uh, pinagtutulungan na lang namin lahat kasi last day na lang kahapon doon, uh, patigilan na sa ano mga kapibi, pinapatigil na sa may-ari ng lupa, hindi na pa ano, hindi na pa bugkalan ng lupa at uh, hindi na rin pa kukuha, patigilan ang pagkuha ng ginto mga kapibi kasi nasisira daw yung mga tanim nila. Uh, alam nyo naman mga kapibi, uh, binubutas-butasan namin yung lupa kaya yun nasira. Kaya humingi ng pasensya or ano, yung may-ari ng lupa kahapon, uh, sabi niya patigilan na raw yung pagbubungkal ng lupa doon at tigilan muna ang pagpanguha ng ginto. Kaya ayun, tumigil na kami. Kaya yun mga kapibi, dito na ako sa sapa nanguha ng ginto. Nireview ko yung ano mga kapibi, nireview ko yung pinagpisilan namin doon. Uh, doon, doon kami nagpipisil dati anong lupa para maging buhangin. So nire-review ko mga kapibi kasi kahit anong ingat mga kapibi, may matatapon at may matatapon talaga yan. Kaya ginagamitan ko ng banlasan, ayan, or plum para makuha yung mga pinong ginto. Ayan. So kanina pa ako nagsisimula mga kapibi, no. Ah, ito yung yung chong ko. Ah, may ano lang siya. Nagkanya-kanya na kami, iba rin yung sa kanya. Sayang mga kapibi, marami pa naman sanang ginto. Uh, kung mapapansin nyo, uh, yung last upload natin is marami tayong nakuha ang ginto. Uh, sobra kalahating gramo. So, uh, pinatigilan na sa may-ari ng lupa mga kapibi, no? Kaya hanap na naman tayo ng ibang pwesto. So, shout out nga pala sa isang foreigner mga kapibi, no, na nag-comment na gusto niyang pumunta daw dito Uh, para maka-experience uh, kung paano manguha ng ginto, uh, kahit isang beses lang daw, na makaranas man lang daw siya na makakuha, maka-experience ng ganito sa ganitong traditional na pangunguha ng ginto mga kapibi. Pero nireplyan ko naman siya mga kapibi na uh, mahirap uh, kasi mga pribadong lugar kasi ito mga kapibi, uh, mga private property. So mahirap mga kapibi, no, pag uh, may dumayo sa atin, Uh, lalo na uh, di pumayag yung may-ari ng lupa or baka Mano tayo ng may-ari ng lupa mga ka-P B. Kaya ayun, uh, pina, di natin uh, pinayagan na pumunta dito mga ka-P B. Last day na lang kahapon. Pero dito sa sapa mga ka-P B, wala namang problema. Dito sa sapa, kung sa sapa ka lang manguha ng ginto. Kaya doon lang ako sa sapa. Kaso nga lang, pag doon ka sa ano na, sa bundok na, doon sa lupa na talaga is bawal na talaga mga ka-P B. Kaya kahapon, last day namin kahapon, kaya ayun, dito na lang ako sa sapa. Back to sapa naman tayo mga ka-P B. So, pang-apat na clean up ko na yan. So ngayon, uh, last clean up ko na yan mga ka-P B. Tapos uuwi na tayo kasi uh, parang ano talaga, mahirap pag ganito lang, wish-wish lang. So tingnan natin mamaya kung makakuha ba tayo mga ka-P B, no?
Halo na lahat mga kapibi, halo. Sige, uwi na.
So yun mga kapibi, patutuyuin lang natin ito, no? Tapos binta natin ngayon. Tingnan natin kung magkano yung timbang at kung magkano yung halaga ng ginto na nakuha natin ngayon mga kapibi. So see you mamaya mga kapibi. So, ito yung nakuha natin mga kapibi, no? Ayan. Ayaw ma-focus. Ayan. So yun mga kapibi, kakauwi ko lang, kararating ko lang. Hindi natin nabidyohan kanina mga kapibi, no? Kwentuhan lang yung ginto natin. Yan. Nanghalian tayo. Kung ulam. Isdang tuyo. Hindi na ako nakapag-video kanina mga kapibi kasi ano, gutom na, nagmamadali na ako. Kain tayo mga kapibi.